Hello. Sa pangalan po ng dakilang Panginoong Hesukristo, isang mapagpalang hapon sa bawat isa. Dito po tayo sa patuloy na gawain kung saan meron tayong mga nakatakdang sitas o aralin na ating binabasa at binibigyan ng buhay. Ang una pong aralin ay po sa Ebanghelyo ni San Mateo, sa Kapitulo 23, versikulo 13 hanggang 28. Sabi po ganito: Datapwat, sa aba ninyo, mga eskriba at mga Pariseo, mga mapagpaimbabaw, sapagkat sinasarhan ninyo ang kaharian ng langit laban sa mga tao, sapagkat kayo'y hindi na nagsipasok, at ang mga nagsisipasok man ay ayaw ninyong pabayaan mga papasok. Ngayon, para maunawaan po natin kung ano ang ibig sabihin ng unang bersikulo, kinakailangan balik tayo sa basic. Sino-sino po ba yung tinatawag na eskriba at mga Pariseo? Ang eskriba, ito ay galing sa isang salitang scribe o tagasulat, tagasalin, o taga-interpret ng mga kautusan. Sila yung tinatawag na mga teacher o tagaturo. Ito naman mga Pariseo, ito yung tinatawag sa Hebreo na Peroshim. Ibig sabihin, ang nakahiwalay. Kumbaga, nakabatay din sila sa kautusan ni Moises, hiwalay sila doon sa mga Hudyo, pero ang kanilang ginagawa naman, sila ang tagapagtanggol ng mga kautusan.
Pero ang purpose nila, hindi yung kautusan na kinakailangan sundin ng mga tao. Kundi, yung mga, sabi nga, ang mga kautusan ay ibinibigay nila sa tao, pero sila exempted. Hindi sila kasama sa pagsunod. Yan po ang mga Pariseo at yan po sila nagpakadalubhasa. Ngayon, bakit sinabi ng ating dakilang Panginoon na yung mga Pariseo ay tinawag niya pati mga eskriba na aba, kahabag-habag? Dahil po, dito sa unang bersikulo, na mayroong mga tao na dapat masusumpungan nila ang kaharian ng langit, pero pinagbabawalan nila. At kung sino man ang may nais na masumpungan ang kaharian ng Diyos, pinipigilan nila at sinasaway nila. Kumbaga, kung titingnan po natin, meron yan sa panahon ngayon. Hindi ba ang mga kasulatan ay inopen na sa lahat? Napakarami ng limbag, may Tagalog, may Bicol, may Cebuano, may English, at kung ano-ano pa. Depende po sa lahi o wika ng bawat bansa. Lahat po yan may bersyon. Pero merong mga sikta o mga kalipunan ng mga mananampalataya na ipinagbabawal yung mga kasulatan na basahin. Yan po yung tinatawag ng mga Pariseo at mga eskriba na ayaw nilang buksan ng tao ang mga kasulatan para matuklasan nila ang katotohanan. Kundi, nakadepende lang doon sa sinasabi ng mga namumuno. Hindi ba dati, yung mga nagtuturo noon, itinuturo lang nila, pinagsisiksikan yung salit-saling sabi ng mga tao, hindi ba nakamulatan natin? At ngayon natuklasan na natin, marami palang tinuro sa atin, wala sa banal na kasulatan. Hindi ba itinuro sa atin yung magrosaryo. Bata pa tayo, tinuturuan na. At yung panalangin paulit-ulit kapag nagkukumpisal, kapag may sala ka, manalangin ka ng limang Ama Namin. Pero kung titingnan po natin, sa limang paulit-ulit na yan, lumalabag na tayo sa mga kasulatan. Kaya po, ang pangangatwiran dito ng ating dakilang Panginoon, Ang mga Pariseo ay magiging aba at naging mga mapagpaibabaw sa kanilang sarili dahil yung chance sana sa mga tao na malaman ang katotohanan, sila po yung nagkukontra. At ayaw makarating sa katotohanan yung mga tao. Dapat sana malaman kung ano yung kalooban ng Diyos, ipinagsisiksikan nila yung salit-saling sabi ng mga matatanda. Ano pang sabi dito? Kasi medyo maliit po dito yung 14, naka-insert. Sa aba ninyo, mga eskriba, mga Pariseo, mga mapagpaibabaw, sapagkat sinasakmal ninyo ang mga bahay ng mga babaeng bao at inyong dinadahilan ang mahahabang panalangin. Kaya nagsisitanggap kayo ng lalo mabigat na parusa. Kumbaga, ito yung mga eskriba at mga Pariseo, ang ginagawa nila, na nagiging dahilan yung mga bao o mga babaeng bao na parang kinakausap nila na binibigyan ng, halimbawa, parang pangako, kapag ginawa mo ito, manalangin ka ng pagkahabang manalangin, makakarating ka sa langit. Pero may kapalit. Siyempre, yung kaloob ng mga babaeng bao. Kaya tinatawag ito, sinasakmal yung kahinaan ng mga babaeng bao na kung titingnan po natin, wala na silang maaasahan, kaya nga bao. Wala silang asawa. Ang inaasahan na lang nila, yung sarili nilang lakas at ang pagtitiwala nila sa Diyos. Pero pasok naman yung mga eskribas at Pariseo, ang nangyayari po yan, idinadahilan niya yung pagkahahaba ng mga panalangin. Pero may pananakmal na may kapalit. Sige, ito ang panalangin mo, pero magbigay ka ng kaloob. Ganyan po. Ano ba sabi dito? Sa aba ninyo, mga eskriba at mga Pariseo, mga mapagpaimbabaw, sapagkat inyong nililibot ang dagat at ang lupa sa paghahanap ng isa ninyong makakakampi. At kung siya'y magkagayon na, ay inyong ginagawa siyang makaibayo pang anak ng impyerno kaysa inyong sarili. Na kumbaga, ang ginagawa, isa pang ginagawa ng mga eskribas at mga Pariseo, nagre-recruit. At kapag may na-recruit na, pinasasama nila yung ugali na mas masahol pa kaysa sa mga ginagawa nila.
Imagine, nililibot ang buong dagat. Ano pa sabi dito? Sa aba ninyo, kayong mga taga-akay na bulag, na inyong sinasabi, kung ipanumpa ninuman ang templo ay walang anuman. Datapwat, kung ipanumpa ninuman ang ginto ng templo ay nagkakautang siya. Na para bang tinuturuan ang mga tao, dahil nga sila tinatawag na bulag na taga-akay, sapagkat alin baga ang lalong dakila? Yung ginto o yung templong bumabanal sa ginto? Halimbawa, meron tayo diyang box, yung kaloob. Alin baga ang mahalaga? Yung altar na bumabanal sa ginto o yung ginto o yung kaloob na nandidiyan na ibinigay natin? Kaya ang nangyayari, nagiging dahilan yung ginto na dapat magbigay ka o magkaloob ka ng ginto. At kapag may nawala dyan sa ginto, nagkakaroon ng pagkakasala. Dito pa lang sa panunumpa, parang parehas lang ang kahulugan. Kaya ang nangyayari po, napapahamak yung mga tao dahil sa kawalan ng kaalaman. Dahil po sa interpretasyon ng mga eskribas at mga Pariseo, puro pagpapaimbabaw. At kung ipanumpa ninuman ang dambana ay walang anuman. Datapwat kung ipanumpa ninuman ang handog na nasa ibabaw nito ay nagkakautang siya. Kaya titingnan po natin, alin ba ang mahalaga? Yung dambana na bumabanal sa kaloob o sa handog, o yung handog na minsan kapag nagbibigayan, minsan hindi tayo nakabibigay. Parang pinalalabas patuloy na tayo ay mas mayroong magkakaroon ng mabigat na pagkakasala dahil hindi tayo nagkakaloob. Eh kung titingnan po natin, kapaimbabawan na naman niya. Binabaliwala yung dambana na bumabanal sa ginto o sa handog o sa kaloob, ang nangyayari po niyan, mas mahalaga pa yung handog kaysa doon sa dambana na siyang bumabanal sa handog. Kayong mga bulag, kaya ang nanunumpa sa pamamagitan ng dambana ay ipanunumpa ito at ang lahat ng mga bagay na nangasa ibabaw nito. Ibig sabihin, kung yan man ay meron tayong dambana, lahat ng nakalagay riyan, kasama na po yan sa pinamimilin na dapat natin ingatan. Dahil habang yan ay naririyan, kasama yan sa dapat natin ipalagay na isang banal. Sapagkat naririyan nga siya sa loob ng dambana. Ano pa sabi dito?
Sa aba ninyo, mga eskriba at mga Pariseo, mga mapagpaimbabaw, sapagkat nangagbibigay kayo ng sa ikapo ng yerba buena at ng anis at ng kumino, at inyong pinabayang di ginagawa ang lalong mahalagang bagay ng kautusan na lilipat ang katarungan at ang pagkahabag at ang pananampalataya. Datapwat dapat sana ninyong gawin ang mga ito at huwag pabayaang di gawin yung iba. Ito po yung mga gawain, isa pang gawain ng mga eskribas at Pariseo, na inuobliga ang mga tao na magbigay ng ikapo, 10% o tinatawag na tithing, ikapo na ibinibigay kasi po noong panahon, hindi pa naman uso yung salapi. Kapag meron kang alagang baka, halimbawa siyam at nanganak ng pangsampo, ang pangsampo, yun ang ipagkakaloob mo. Yun po yung tinatawag na ikapo. Pero anong ginawa ngayon ng mga pastor? Pinipilit na ngayon na pinagsisiksikan sa mga tao ang pagbibigay ng ikapo sa konbersyon ng pera. Pero kung aralin natin, mali po yung computation. Bakit? Kasi po, ang pinag-uusapan ng ikapo, exclusive lang sa Israelita noong mga panahon na hindi pa uso ang salapi. Ibig sabihin, kung baka, baka lang ang kakaloob mo. Kung meron kang tupa na 10, ang isa doon, ipagkakaloob mo. Yun ang pagbibigay ng ikapo. Pero anong ginagawa ngayon? Bumabase sa sweldo. Pero kapag kinumpute natin ang sweldo, halimbawa may sweldo ka 10,000, pagkatapos nun may gastos ka mula sa transportation, load, allowance, pagkain, upa, at ang natira ipalagay natin sa 10,000, 8 milyong gastos, may natira kang 2,000, doon ka kukuha ng ikapo. Ibig sabihin, ang idodonate mo, 200 lang. Pero ang ginagawa ngayon ng mga pastor, ang ginagawa, buong gross income, kung ang sahod mo ay 10,000, ang hihingin sa'yo, 1,000. Ang problema po doon, saan po yun napupunta? Kaya nga, tama yung sinasabi sa mga banal na kasulatan. Oo, ang mga aso ay matatakaw. Sila'y walang mga kabusugan at ang mga ito ay ang mga pastor.
Na hindi na nakakaunawa na parang ang ginagawa ko, ginagawang suhulan yung mga tao, yung mga tagapakinig, o yung mga sumusunod alang-alang lamang sa pagpapatupad ng ikapo. Pero nasaan yung tinatawag na katarungan? Yung mga mahalagang bagay, yung pagkahabag. Kasi po, doon sa mga kautosan ni Moises, tatlo po kasi yun. Ang isa, ginagawa yung pagkakaloob ng ikasampung bahagi bilang iyong kaloob. At ang isa naman ay ikasampung bahagi bilang pag-iipon. Yun ay gagamitin mo kapag pupunta ka doon sa templo. At ang isa pa, tuwing ikatlong taon, magtatabi ka ng ikapo. Yun naman ay ibibigay mo pangpakain doon sa mga kapuspalad, doon sa mga dukha, at doon sa mga walang-wala. Kasama na doon yung mga pilay, mga bulag, pipi, bingi. Kasama po yun sa pinakakain. Kaya yan po ang pagpapatupad ng ikapo. Pero ang ginagawa, dinadivert nila na magbigay ka ng ikapo, pero nasaan ngayon yung tinatawag na katarungan? Makatarungan ba na pipilitin natin magbigay ng ikasampung bahagi mula sa gross income ang mga tao? Hindi po. Sapagkat hindi po yan naaayon sa kalooban ng Diyos. Dahil ang pinag-uusapan nito, ayon sa mga kautosan, exclusively lamang doon sa mga Israelita. Eh tayo po hindi naman mga Israelita. Kaya ang tawag doon sa mga tao yon, kayo mga taga-akay na bulag na inyong sinasala ang lamok at nilulunok ninyo ang kamelyo. Saba ninyo mga eskribas at mga Pariseo, mga mapagpaimbabaw, sapagkat inyong nililinis ang labas ng saro at ng pinggan, datapwat sa loob ay puno sila ng panlulupig at katakawan. Ito po yung pagkatao ng mga eskribas at mga Pariseo. Na kung titingnan po, kapag sila ay nakasuot ng kanilang mga kasuotan na kakaiba sa lahat ng kasuotan, may mga pilakterya, may mga sabi, may kawing-kawing. Parang respetado yung kanilang panlabas na kalagayan. Pero sa kaloob-looban nila, mandarambong sila at mandaraya. Kaya nga tinatawag sila mga mapagpaimbabaw o ipokrito. Hypocrites na mga eskribas at mga Pariseo. Kaya ang tawag sa kanila ng ating dakilang Panginoon, ikaw bulag na Pariseo, linisin mo muna ang loob ng saro at ng pinggan upang luminis naman ang kanyang labas.
Ibig sabihin, hindi po kasi nakikita sa mga eskribas at Pariseo ang taus-pusong pagsisisi, pagbabago ng kanilang pagkatao dahil nakatatak na talaga sa kanila yung ugali ng pagiging mapagpaimbabaw. Sama ninyo, mga eskribas at mga Pariseo, mga mapagpaimbabaw, sapagkat tulad kayo ng libingang pinaputi na may anyong maganda sa labas, datapwat sa loob ay puno ng mga buto at ng mga patay na tao at ng lahat ng karumaldumal. Kaya kung titingnan po natin dito, ang pamantayan po ng ating dakilang Panginoon, bakit niya sinabing mga mapagpaimbabaw yung mga eskriba at mga Pariseo? Dahil po, sa panlabas silang kanya, wala kang maipipintas. Pero sa kanilang purpose, sa kanilang mga intention, sa kanilang mga pinaggagawa, at higit sa lahat, sa kanilang mga naisin na mangyari sa tao para ibiktima, meron po silang mga madidilim na pag-iisip na hindi makatarungan. Kaya nagagalit ang ating dakilang Panginoon sa mga eskribas at mga Pariseo. Ano ba sabi nito? Gayon din naman kayo sa labas, na nag-aanyong matuwid sa mga tao, datapwat sa loob ay puno ng pagpapaimbabaw at katampalasanan. Kaya kung titingnan po natin dito sa mga eskriba at mga Pariseo, ito po yung kalipunan ng mga tao na meron silang paninindigan din. Meron din silang sinusunod na doktrina nila. Meron din silang ipinapatupad na batas nila. Lahat ng yon ay sumasalungat sa batas na ipinangangaral ni Kristo. Sapagkat kung titingnan po natin, iba po ang pamantayan ng mga Pariseo at iba naman yung pamantayan ng Diyos sa pamamagitan ng ating dakilang Panginoong Hesukristo. Kaya hindi po sila pwedeng magpanagpo. Minsan, ang mga Pariseo nagiging abusado, ginagamit nila yung aral ng salita ng Diyos para i-insert doon yung salit-salit sabi ng mga matatanda na parang ginagawang utos ng Diyos ang ayon sa salit-salit sabi ng mga tao. Kaya hindi po talaga magkasundo ang ating dakilang Panginoon, pati yung mga eskribas at mga Pariseo. Dahil po, ang ating dakilang Panginoon, ang gusto niya, ang mga tao ay mapabuti. Pero ang mga eskriba, pinasasama nila ang mga tao. Hanggang dito na lang po ako. Salamat sa Diyos at anuman ang ating mga kahilingan, karaingan. Ilapit po natin yan sa Diyos at ipagkaloob natin sa Kanya. Manampalataya lang tayo at tatanggapin natin ang lahat ng kasagutan sa ating mga hinihingi sa Kanya. Salamat at mapagpalang hapon sa bawat isa.